I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na sobra na talagang nagtre-trending ang #DonBelleThings kagabi na talagang pinag-uusapan nga itong ating couple. Lalong-lalo na nga ang mga Bablis na talagang nandyan nga palagi para suportahan ang dalawa. Narito nga guys ang bawat video at komento sa nasabing post.
Our supporters, maraming maraming salamat po. Hindi po talaga kami mapupunta dito kung wala kayo. So thank you.